Mila ng palabok. Anong nilagay mo? Oil?
Oy.
Tapos,
Ano mo na?
Garlic.
garlic, onion,
Onion. Wala pa.
tapos, anong kasunod?
Ando na, nasa gilid mo, nilagay ko.
Ah, minced pork,
Ano so, mamaya, di pa luto ang sibuyas.
minced pork. Ilalahat ng minced pork?
Oo.
Minced pork.
Lutuin natin ang sibuyas ha.
Pabango-banguhin ang sibuyas until golden brown.
Hindi pa yan. Iksi ng kawa.
Chef, ito, ang daming maalalay.
Lagyan ng minced pork.
Lutuin ng maayos nang hindi mapanis.
Ah,
Kuman ilagay na.
May papel ba ito? May balon.
Murang may papel na.
meron yan. Gisahin din ang minced pork. Huwag isasama yung papel. Gisahin ang minced pork until golden brown. Ang niluluto nga pala ni Mila ay palabok.
Kung tawagin ay malabon, pan, pansit malabon.
Ah, pansit malabon. Ayan. Pansit malabon. Lalagyan din ng tapa at saka ng hipon. Ayan, pangpasarap. Hindi kumpleto ang palabok kung walang tinapa. Ayan. Yan, lutuin mabuti ang minced pork hanggang sa lumambot.
Yan. Sasangkot siya
Sangkutsahin mabuti at nalagyan din ni Mila ng asin para mawala ang lansa.
Lansa.
Yan, nagluluto si Mila ng palabok. Habang yung dalawa naman nagkakaraoke. Yan, nagkakaraoke kami guys. Yan lang guys na maluto ang minced pork. At meron tayo dito ang instant na palabok. Palabok uh, Oriental Gravy Mix. Ayan.
May oyster sauce
At saka ito yung palabok na noodles. Ayan, nakaready na din. Para, ayan guys, halu-haluin lang natin ang ating palabok.
Are.
Lalagyan ng pepper. At lalagyan din natin ng oyster sauce.
Oyster.
Pampasarap, oyster sauce. Pangpadagdag ng sarap.
Okay. Nilagyan na ni Mila ng hipon at saka patis. Ayan. Dahan-dahan lang pala guys, hindi dapat sabay-sabay.
Sasangkutsahin mo ng karne para lutong-luto.
Sangkutsahin muna ang karne, tapos ang hipon, tapos lalagyan na ni Mila yung tinapa.
Okay lang ang hipon kasi luto na.
Yung tinapa.
Hindi mo ilalahat yan.
Ayan, masarap yung tinapa kasi kung wala ang, ang palabok ng tinapa, hindi masarap. Ano yan, te? Yan, nilagyan na niya ng sabaw, papakuluan lang. At mamaya ilalagay na yung sauce ng palabok. Lalagyan na rin niya ng itlog. Ayan. Hintayin lang kumulo. Ilagay mo na yung palabok.
Di pa, natu nabuo-buo ang ano, hindi ko natunaw yung soup.
Ah.
Hindi ko lang, inapa, inaano-ano ko lang ang tubig.
Ayan, luto na. Palabok ni Mila. Lami-lami kaayo ang palabok ni Mila.
Pinapatuyo ko lang yung tubig, Rita.
Ayan.
Ay,
Ito na ang palabok ni Mila. Natapos na rin.
kulang sa itlog.
Ang sarap-sarap ng palabok.
Dapat may chicharon yan eh.
Ay, dapat pala may sitsarong baboy, no?
Oo, nakalimutan. Tingnan mo nga kung tama ang alat.
Oh. Oh, yummy, yummy.
Mayan mo, ikaw.
Ang palabok ni Mila.
Uy, Marilyn, pahugas naman ako na rin.
Okay lang ako nang bahala dyan.
Ang kamay ko lang ay masobrang init.
No worries. Ayan, yummy, yummy.
Paano patayin na rin?
Napatay ko na. Liam, come here. Liam, dako mata. Dako, dako mata ni Liam. Come here. Hey. <laughs> Huy. Liam. Liam. Huy. <laughs> Liam. Liam, dako mata. Dako mata ni Liam. Hey. <laughs> Liam. Uy. Ah, kada. Mura magkuri.
Rita, naglalaklak ka ng alak eh.
Hindi kita yung mukha mo.
Siya. Huwag na, huwag mo ipakita mukha.